tatlo yeah. ya ayan so yung kamati so yung kacara. tapos ayan medyo pakuluan lang natin para lumambot manok tapos ayan na guys kuligin natin yung pet chai Ayun na malapit na ang maluto sinigang na manok Kala natin, sinigang na baboy lang pwede. Pwede rin yung manok. Ayan. Yamay. Yamay. Talagyan natin ng pizza. Tondo ng gulay. Lagyan hmm. ko siyang kamatis para dalilaw dilaw yung sabaw O, oh, diba? Ito tayo. sila mapalit manok